Alam niyo ba na may isang misteryo sa ating mga karagatan? Bakit nga ba hindi naghahalo ang tubig ng Atlantic at Pacific Ocean? Isa itong tanong na bumabagabag sa maraming isipan. Sa unang tingin, parang imposibleng hindi sila maghalo, di ba? Pero may scientific explanation dito. Unang-una, may pagkakaiba sa density ng tubig ng dalawang karagatan. Ang tubig sa Pacific Ocean ay karaniwang mas mainit at mas mababa ang asin kumpara sa Atlantic. Dahil dito, iba ang density nila, kaya hindi basta-basta naghahalo. Isa pang dahilan ay ang tinatawag na halocline at thermocline. Ang halocline ay isang layer kung saan biglang nagbabago ang salinity, samantalang ang thermocline ay layer kung saan biglang nagbabago ang temperature. Ang mga layer na ito ang nagiging barrier na nagpipigil sa paghalo ng tubig. May tinatawag ding ocean currents na nagdudulot ng pagkakaibang ito. Ang Atlantic Ocean ay mayroong malakas na Agulhas Current, samantalang ang Pacific Ocean ay mayroong Kuroshio Current. Ang mga currents na ito ang nagtutulak ng tubig patungo sa iba't ibang direksyon, kaya hindi sila madaling maghalo. Pero kahit na hindi sila naghahalo, hindi ibig sabihin na walang interaksyon ang dalawang karagatan. Sa katunayan, nagkakaroon sila ng tinatawag na convergence zones kung saan nagkikita ang tubig nila. Sa mga zones na ito, nagaganap ang exchange ng nutrients at marine life, kaya mahalaga pa rin sila sa ating ecosystem. Kaya sa susunod na makita niyo ang Pacific at Atlantic Ocean sa mapa, tandaan niyo na may misteryo at siyensya sa kanilang hindi paghahalo. Fascinating, di ba? Kung may gusto pa kayong malaman tungkol sa mga kamangha-manghang bagay sa ating mundo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Salamat sa panood.